Brad!
Doon.
Okay, kuha mo na, Brad. Ano ka? Tol, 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 tol.
Wala.
Eh, alert, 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 alert. Alert mo. Tol, eh, kon, isip, isip, isip ta na.
Okay ba na, pre?
Bay.
Amo na yung isla diri. Anong sulod mo?
Eh, dipinsa, dipinsa, dipinsa na to, sipor, sipor, kay saan na yung dagan ni?
Isa yung di, wala yo, rangirat.
Abay, ni sago mo di bay.
Sabay tuyo ni eh.
Eh, pa ko na mi.
Pauli na mi, pauli na mi.
Pa, tabok na mi, Brad. Na, tanggong mi diri sa Isla Burias, Brad.
Sunan. Patay mo ni sunan. Ang akong katawhan ninyo makailan ninyo.
Uy.
Eh, sure, tol, sure, sure, tol. Bay, gusto na mo. Eh, mga vlogger,
Suko ay. Relax, relax lang, relax.
Relax lang, relax.
Eh,
Relax lang, relax.
Try, try, oh.
Isa ko na, isa ko na.
Ayaw, ayaw tol, ay tol.
Isa ko na, isa ko na.
Istoryahe lang tol.
Sure, sure lang, sure lang.
Ano makailan ninyo?
Dito ba, nga may lamig tabang nga makauli mi sa mua. Wala mi intention nga wala muli na lang mi.
So mapagpalang araw, no?
Palabas na tayo.
So dito na po kami, no, sa lokasyon ng isla, no. Yung natanaw namin, no, kahapon na malapit na kami sa dagat. So nandito na po kami, no, naabot na po kami sa dagat ngayon. So, <sighs> sana po, no, wala pong mangyayari sa amin na yung dito na po na masama. At yun, no, yung may pinauna kami po, no, na magkuha ng bangka sila ano, sila yung sila Erika. So dandahan na po kami, no, magpunta sa ano. So ano pala, no, sa lahat pala ng mga solid supporters ko dyan, no, salamat pala, no, sa inyong lahat. At sa silent viewers ko, maraming salamat po, no, sa inyong lahat po. At yung mga kasamahan ko, no, so ganun pa rin, andun ang mga kasamahan ko, si SJ at si Inday Adventure at si Dax, no, ng Dirigma, si Alpha Charles, at siyempre yung pinaka-idol po natin, no, na dito si 44. So samahan nyo na po kami sa aming pag-uwi, no. Salamat.
So, tara. Ah. Ay. Ah. Ah. Oh. Yup. Ah. Ah. Okay. Paano na, bro? Ha? Lag. Ayun. Oh. Dandan. Ah. So, pero malayo pa siguro to. Ah. Aray po, aray, aray, sakit. Ah.
Kawawa ka naman, Creepy. Wala ka namang butas, no?
Oh. Baka mayroon ding daanan dito.
Dito, Dax, dito. Tol. Tambay ito sa may tol.
Tambay sa ta, dre. Relax sa ta. Kapoy, kapoy, 44. Paita.
Ha? Alay, alay, tol. Turay, turay.
Kayanin mo, 44, malapit na tayo. Sa awa ng Panginoon mo. Ang daming
Grabe. Yung
Sama na. Ay. Di na de. Di na de kaila na. Dula-dulaan ni Alpha si 44, oh.
Kaon ng liban. Pilas.
Kaon pilas ni.
Pilas ka sa sagbot sa punya.
Agoy. Delikado dahil nila.
Tiga na mas nila di namin matunog.
Gani no.
Ikutan ko muna dito.
Dax. Kamay ko mo da. Ay kumpiyansa ha.
Okay ra dito.
Kaya dito kami sa ning. Oh, kaya diri. Kaya to.
44.
Eh ba? Ito lang ito. Ha?
May gamay na lang pag-antos, gamay na lang.
Ha?
Okay.
Labi ba ko ha? Ha? Ano na? Uy, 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 uy.
Yung parang may nag-ingay doon sa doon.
Brad! Ay, ay, mo Brad. Ano ka? Tol, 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 tol.
Wala.
May anong sunod mo niya diri nga? Huwag mo lagi.
Eh, alert, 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 alert. Alert mo. Tol, eh, kon, isip, isip, isip ka na.
Okay ba na tre?
Bay.
Amo na yung isla diri. Anong sunod mo?
Eh, di bisa, di bisa, di bisa na to, si Peter, kay saan na dagan ni?
Isa niyo kay kuan niyo, rangirat.
Sabi ni sago mo di bay.
Sabay tuyo ni diri.
Eh, pa ko na mi, tol.
Pauli na mi, pauli na mi.
Pa, tabok na mi, Brad. Na, tanggong mi diri sa Isla Burias, Brad.
Sunan. Patay mo ni sunan. Nangako mga tauhan di nga makailan ninyo.
Uy.
Eh, sorry, tol, sorry, sorry, tol. Bay, gusto na mo. Eh, mga vlogger, mi, Brad.
Ayaw.
Suko ay. Relax, relax lang, relax.
Relax lang, relax.
Relax lang, relax.
Eh, sorry
Isra, isra, yo.
Isa ko na, isa ko na.
Ayaw, ayaw tol, ayaw tol.
Isa ko na, isa ko na.
Istoryahe lang tol.
Sorry, sorry lang, sorry lang.
Ano ko makailan ninyo?
Eh, tabang, ngumay lang tabang nga makauli mi sa mua.
Wala mi intention nga wala muli lang mi.
Sura lang sa ayos ako.
Nami ko ano, kauban ko.
May pasyente ba?
Wa may dala nga kuha niya.
Wala, wala.
Padugo.
Uy, wala lagi.
Brad, mo tabok rami, Brad, mo tabok rami.
Nami kauban ba nga wala kidney ba?
Mo na kidney among kauban.
Pa, sa padagat po, pauli na.
Pauli, mi, Brad, padagat mi.
Padagat.
Pauli na, pauli.
Patabok mi sa mga.
Pero pagsabot ta. Pag-abot yun na, makita ta mo. Rason na gid mo.
Brad, ako, Brad. Ah, <clears throat> sandali lang, Brad. Makinig ka muna. Mga vlogger mi, Brad, mga vlogger galing kami ng Mindanao.
Vlogger?
Mga vlogger mi.
Di mo kumilang vlogger.
Sandali lang, Brad, sandali lang, Brad. Hindi away yung pinunta namin dito, Brad.
Punta man nimo.
Yung sa amin to, Brad.
Sige, sabot ta.
Ah, huwag ka lang lumapit.
Ay,
Diyan ka lang.
ay, ay,
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Ay, doon.
Diyan ka lang. Ang sa amin lang, Brad, makalabas kami dito. Pero mga vlogger kami, ha.
Sabot ta. Kinahanglan karong adlaw. Di mo ugba, wala mo kita ng tao diri kay kining rehab. Bila ni. Kay ng mga vlogger ni kasagaran, wala nakagawas ka buhi.
Patay.
Ay, pasensya lang, Brad. Pasensya lang, Brad. Pero kinahanglan ginawa mo tabok, Brad. Pasensya lang kayo, gyud.
Sige, sige.
Pasensya lang kayo.
Ya, karon.
Oh.
Pastagdan ta mo ron sa area. Mo kaya ako, ulibot ko dito kay basin na may daghang mga kauban dito.
Oh. Di Brad, basta pasensya lang, Brad. Dili may mababait kayo, Brad. Mababait. Hindi kami masamang tao.
Okay,
Ha? Pero kung iba yung ano mo sa amin, mapilitan kami, Brad, na ulihin ka. Ha?
Sige. Pasayloon na mo karon.
Asa man ni paingon ni bay? Padagat ni. Kailangan na mo tabok ni.
Padagat na, padagat.
Tama, tama.
Pero pakita sa mo. Ah, pasita, pasita.
Pasensya lang, Brad. Pasensya lang kayo, Brad. Pasensya kayo.
Ah, sige.
Pasensya kayo. Ha?
Sige.
Pasensya, pasensya, pasensya kayo.
Sige, sige, okay.
Tara, tara, tara.
Tol.
So,
Bantay mo diha.
Ay, tol, eh, ayaw, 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 ayaw na, basig. Wala, baho na na.
Sige.
Kahit kamo sa isla, kamo siguro may naghatag og Andre ba?
Sige, kina.
Ay, kumpiyansa, tol. Ay, kumpiyansa. Ay, kumpiyansa, tol.
Oh, abante mo, abante mo, abante.
Ay, kumpiyansa, ha?
Abante mo, abante mo.
Tol, ah, tol.
Ela, ela, gilap tidax.
Iwan, abante mo, abante mo, doon, doon, abante mo doon.
Ayo,
Sige, sige.
Salamat kayo baya.
Sige, salamat, salamat.
Ay, kumpiyansa, tol.
Ikaw ba na, abante na.
Matay no. Basi manawag ning mga kauban ba? No? Lingi-lingi lang, lingi-lingi lang ta.
Kumpiyansa, ay, kumpiyansa gyud. Mara tadaan, makita ta dere. Ano nila?
Let's go, let's go. Okay, let's go.
Ayun na, ayun na. Let's go. Atay. Huwag ka matulog, tol.
Ay lagi si pangipong punit-punit lagi diri sa area lagi kay basig ma kuan lang pug ka.
Pero nga na, tol.
Sapian ka ba?
Ha? Tara, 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 go na, go na. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tol, tol. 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 Drax. Alalay Drax, ako maguna Drax. Oh.
Sige.
Alalay, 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 alalay.
Sige naman, alalay city.
Kawawa si ano mga idol, creepy, walang butas ba? Pero sige lang, survive pa rin.
Okay lang, okay lang to. Maligtas lang si 44 at maligtas lang buhay natin lahat.
Sa hirap at ginhawa mga idol.
Wala po akong buta kasi.
Tol. Okay, balik ko tol. Ano, tol, tol, tol. Tol. Ay, tol, Brad.
Sanang po na, sanang po na. Lalim na lagi.
Ha? Malalim na no?
Patay lagi.
Ha? Tol.
Okay, si 44 oh. Yung sugat niya.
Ay, hapon na.
Ano sunod-sunod makanamo?
Tol, tol.
Abi sunod-sunod ba?
Sunod-sunod man ka sa mga.
Buta sa bag, buta sa bag.
Nagsabot naman data.
Buta sa bag, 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 bag.
Ah, kahay mo ulog.
Ay may pugsa ha.
Ayaw, ayaw, ayaw!
Ay gid mi pugsa gyud.
Ayaw!
Ay, huwag kayong magpaputok, tol.
Ah, putang ina mo! Ay! Ay! Ay!
Ba't na, ba't na? Ba't na?
Gago ka.
Ya.
Paano mo? Mamana ka, mamana!
Da. Gago ka.
Ta, patay ka lagi.
Patya na di patya. Tiwasi na.
Ta.
Oh, okay ka, Brad. Gago na, Brad.
Tol.
Diyan tayo, tol.
Ha?
Tiwasi, tiwasi, tiwasi.
Diyan tayo.
Tiwasi, tiwasi na. Wasing maka sumbong para sa mga kauban noon niya.
Uy, na sila'y kampo diri oh. Kampo eh.
May kampo dito tulo.
Gani,
May kampo.
Naa di sila kampo diri.
patay na, tol.
Kampo nila.
Nagipagit ba? Ito nagit ni kabasa.
Mao ni tawanan ni Isog ko Ta!
Ta. Isuga.
Ta!
Isuga. Ta.
Pas! Tanggam ka! Dahil kay ka!
Ay, sa plano ni.
Dito, dito ta.
Sige lang, hapit naman ta. Mao naman gyud ni, mao naman gyud ning kuan ni tapara ni. Sopdos kay yung samad.
Dak,
Pero okay ra na kay na kuan na nagdagat, naliguan na. Dali ra na maalim.
Ha?
Taob na siya ba?
Ha? Naitaw, naitaw?
Oh, ito.
May tao.
Tol, tol. Tol, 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 tol.
Daplin, daplin. Daplin, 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 daplin.
Sila man na din yung inhas.